Welcome back po sa ating channel.
Breaking news. Vice Ganda suportado ang aktres na si Kim Chiu maging sa kanyang love life suportado rin. Reaksyon nito alamin. Umani ng samot-saring reaksyon ang naturang pahayag ng Unkabogable star na si Vice Ganda kung saan ipinaramdam nito sa kanyang kaibigan na si Kim Chiu na hindi na siya iba pagdating kay Vice. Matatandaang matapos maghiwalay ang naturang aktor na si Xian at Kim, hindi nawala sa tabi ng aktres ang kanyang mga kaibigan sa industriya ng showbiz. Maging ang buong Showtime family na talaga namang pagpapakita ito ng pagmamahal sa kanya ng programa at maging ang kanyang pamilya. Masakit man raw kila Vice ang nangyari sa aktres at aktor, subalit ayon mismo sa kanya mas okay na yung pinalaya na ang isa't isa lalo na kung pakiramdam nila hindi na nagwo-work ang kanilang relasyon. Samantala hindi naman ito naging madali para sa aktres na si Kim dahil nga naman sa mahigit isang dekada na relasyon ay nauwi lang din sa hiwalayan, pero may aral ito pagdating sa aktres na talaga namang natuto na siya. Ngayon naman ay napapabalita naman ang aktres na si Kim na kung saan ay mayroon ng namamagitan sa kanila ng kapamilya aktor na si Paulo Avelino na talaga namang pinag-uusapan ng madla. Hindi nga naging madali para kay Kim yung i-adjust ang kanyang sarili lalo na sa mga taong nagmamahal sa kanya, subalit naroon pa rin yung kaba at takot na baka mangyari ulit, subalit kitang-kita naman kung paano magmahal si Kim Chiu na ibibigay ang lahat para sa kanyang minamahal. Gayunpaman marami man nga raw ang bumabatikos sa kanilang dalawa ni Paulo ay hindi naman sila pinapabayaan ng KimPau fans, na talaga namang namamayagpag sa iba't ibang bahagi ng social media na hanggang ngayon kinakikiligan ng mga netizens at maging ng mga solid fans nito. Mahal na mahal ni Vice Ganda si Kim Chiu, hindi lang kaibigan ang turing nito sa aktres kundi para nang ang kapatid ang turing nito sa dalaga, kaya naman maging sa kanyang love life ay suportado rin ng host. Ayon mismo sa kanya kung saan tayo masasaya ibigay natin at doon tayo mag-focus kaysa naman ipilit natin ang mga bagay na alam naman natin na nahihirapan tayo. Kaya naman dahil nga sa pahayag na ito ni Vice Ganda marami ang humanga dahil hindi lang basta kaibigan ang turing niya kay Kim kundi para na rin kapatid niya na talaga namang kitang-kita mo ang pagmamahal nito sa dalaga. Sa kabilang banda umani naman ito ng samot-saring reaksyon at opinyon mula sa kanilang mga fans, na talaga namang kahit saan pinag-uusapan ang tambalang Kim at Pao na talaga namang kita mo ang pagmamahal nila sa aktor at aktres.